Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So yan nga guys, nandito po ako ngayon sa aming laundry area. So ayan, alam nyo guys, ito, hindi ko alam kung ako lang ang nakaka-experience, pero alam ko maraming ganito yung nakaka-experience sa atin na yung pag tayo ay naglalaba, eh may mga coins na nandoon sa mga bulsa ng mga pantalon or bulsa ng ating mga yan nilalaba. So yan, bilang isang nanay, ang ginagawa ko po niyan ay hindi ko na po inaano yan, basta iniipon ko po yung mga barya na yan. Alam naman nila ng mga kasama ko dito sa bahay, pinagsasama-sama ko, tinilalagay ko dito sa may itaas ng aking washing machine. So ayan, medyo marami na po yung ating naipon na barya dito. So yung mga papel naman yan, ibinibigay ko naman po sa kanila. Lagi ko kasi sinasabihan, lalo na yung mga anak ko, na tanggalin niyo yung mga pera doon sa bulsa nyo kasi ayoko na mag-isa-isa, magkapakapa. So minsan pag tinataktak ko sa yung mga damit, may nakukuha po ako. So ayan, naipon ko to guys. So marami na. So naglinis ako dito sa may laundry area. Kaya ito yung mga barya natin na ating naipon. So alam nyo guys, great help ito talaga. Pagka yun talaga sa oras ng pangangailangan, nagagamit ko to, itong mga barya na ito. Kaya ayan, kaya mga tips ko sa inyo mga mami, ipunin nyo po. Then pagka ipon nyo, ilagay nyo sa isang garapon. So ayan, pagka ayan, inilalagay ko lang po yan dito sa may parang ayan, cabinet. Parang may ano dito, yung lagay ng aking mga sabon. So ayan, sinushoot ko lang siya doon. Then pagka marami na yan, nilalagay ko na yan, no, kita nyo, mga 20-20. So guys, alam nyo, Itong mga BARYA na to, great help talaga to, sobra. So yan yung mga naipon ko ngayon. So doon sa ibabaw ko na yan nilalagay yung mga nakukuha kong BARYA. So yan yung aking washing. So nakausog yan kasi guys, nagpalinis kami ng aircon. So ayan, dagdag ito guys. Alam nyo, minsan hindi na nabibigyan ng importansya itong mga BARYA na ito. So dapat lagi nating pahalagahan ang mga BARYA kasi malaking tulong ito guys. Alam nyo ba? Pagka talaga nangailangan, naranasan mo na ba yung talagang walang-walang-walang-wala ka? Ay, yan, magagamit natin itong ating mga garapon. So, diyan ko po ilalagay yan. So, pinunasan ko muna siya kasi hinugasan ko po ng sabay-sabay doon sa may ibabaw ng ano kasi nag-general cleaning po ako dito sa aking laundry area. So, need na dry lang po kasi baka kalawangin pagka ano eh, pagka nilagay natin na basa. So, ayan, pinunasan ko na at ilalagay ko na siya dito sa ating garapon. So, medyo marami din yan na guys. So, minsan kasi yun, itataktak ko yung mga ano, minsan yan nalalaglag. Minsan may naiiwan talaga doon sa loob ng washing. So, yun. Ayan, naiipon ko. Pagka naipon ko na ng medyo marami, sabay-sabay ko na nilalagay dito sa garapon. Hinuhugasan ko and then pinupunasan ko. Alam nyo, ayan, yan lang isang way kung bakit nagkakaroon ako ng mga coins sa aking ano. Plus minsan doon sa higaan namin, yung nga aking husband is minsan, hindi siya kasi nag-e-empty ng kanyang pocket. So sinabihan ko na siya, tanggalin mo na yung mga pagka mahihiga ka, dapat empty your pocket. So sabi ko, yung kanyang mga bulsa, yung mga coins. So minsan di niya na napapansin din, o minsan di niya na pinapansin din yung mga barya-barya. So naiipon ko yung guys, sayang naman, di ba? So itong garapon na to minsan talaga na isasalba ko kasi minsan alanganin naman yung sahod natin. So guys, ayan, yan yung isang way kung bakit tayo nakakaipon ng mga BARYA. So sa mga mami, ayan, ganyan lang ating gawin. Ipon-ipon lang tayo ng mga BARYA para, ayan, sa oras ng ating pangangailangan at medyo kapos yung ating budget, ay maitatawid po talaga tayo nito. Promise talaga. So ayan, sinupin natin yung ating mga BARYA. So ang hirap ng buhay ngayon. So ayan, pagpahalagahan natin yung ating mga BARYA para tayo ay, ayan, may magamit sa pangangailangan.